Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang.
Hello! Shoutout sa lahat. Shoutout, shoutout, shoutout. Yung mga regular dyan, yung mga hindi ko nabati noong nakaraan, 'di ba? Si Sir El Jaco. Sino pa ba yung hindi ko nabati? Sila Sir Irvin, Sir Joey Garcia. Uh, I'm so sorry hindi ko kayo nasabi. Mga mahalaga din kayo dito. 'Di ba? As usual, sila R V S, sila Ma'am Kit. Sino pa ba nandyan? Si Squishy. Hi, hello. Ngayon, uh, magre-read tayo ng mga comments sa ano, sa Y T, di ba? Kagabi, wait, wait lang ha, kagabi, mga kababayan ko, merong busher na pumasok do sa premiere ko kagabi. Name niya Mark Gel yata, Mark Gel. Inaano niya, di ba, walang kamatayan na paghahamon na naman na pumunta ng Mindanao. Paulit-ulit na lang tayo, men eh. Di ba? Paulit-ulit na lang tayo na pumunta. Hindi nga Mindanao ang problema. Ang problema nga yung video. Ano ba? Ano ba yung kinikriticize ko? Yung Mindanao ba? Mga bobo ba kayo talaga lahat? Di ba kaya nga sinabi ko kay Mark Gel, ah, uh, ikaw yung ano, ikaw yung humarap sa akin ng live. Kasi wala naman akong problema sa Mindanao eh. Bakit ako pupunta ng Mindanao? <laughs> Dinidebunk ko ba ang Mindanao? Tapos sabi niyang ganon, uh, di ba, tanggalin daw ang maskara, et cetera. Di ba? Yun na naman tayo eh. So hindi siya haharap ng live. Pero parang bumawi yata, nahaharap daw siya mamayang gabi daw. Kaya nga sabi kong ganon, mag-P M ka sa akin sa F B, di ba? Ito yung ito yung F B ko nasa taas. Mag-usap tayo kung kailan tayo haharap, yung talagang sigurado. Di ba? Hindi yung mag-aano-ano na lang tayo. Uh, maghahabulan tayo na maghahabulan. Tapos ang sabi niya kasi may, may ipapakita daw siya sa akin. I, I don't know kung ano ipapakita niya, no? <laughs> May ipapakita daw siya, sabi niya kagabi. Kaya nga Mark Gel, kung nanonood ka sa akin, kontakin mo ako sa F B page, sa F B page ko or sa F B, F B ko dyan sa taas. Diba? Hihintayin kita, mag-uusap tayo kung kailan tayo maghaharap kasi kumasa ka eh. Diba? Hihintayin ko yung P M mo para ma- ma-prepare tayo kung anong oras. Doon sa oras na komportable ka.
Or kahit sino man sa inyo, di ba? Kahit sino man sa inyo, P M nyo ako kung anong oras kayo komportable, haharapin nyo ako. Di ba? Ipagtanggol nyo yung ghost hunter nyo. May ipapakita daw siya sa akin kagabi eh. May ipapakita daw. Ito naman yung sinasabi ko. Let's say may maipakita ka nga sa akin kagabi na totoong multo, totoong aswang. Hindi machi-change ang fact nun na fake pa rin ang videos ng mga idol mo. Di ba? O kahit sinong magtatanggol dyan, please, i-P M nyo ko kung kailan kayo haharap sa akin, yung mga magtatanggol sa Ghost Hunters. I-P M nyo ko kung kailan. Ang argumento natin, peke ang video ng idol nyo. Video ang pinag-uusapan natin. Di ba? Hindi yung kung ano-ano. Di ba? Pa- paulit-ulit na lang tayo eh. Hindi ba kayo nagtataka? Yung, yung mga idol nyo, ano? Pupunta pa nga dito yung idol nyo, dami account pa ang gamit eh. O, isa pa tong bugok na to. Sabi niya ganon, hinahamon ka ni Donzkie Bungo, pumunta ka sa Mindanao at sumama ka sa exploration niya para daw magkaalaman kung fake ba. A-answer lang yung ano, yung, yung mga tanong sa videos, ba't kailangan pumunta na Mindanao? Ano ba? Mga tanga talaga to eh. May experience. Siyempre, pagpunta do, creepy talaga yon. Pero ang pinag-uusapan natin dito, yung lugar. Ay, yung lugar. Yung video. Pineke yung video, may mga tanong ako sa videos nila na need nilang sagutin. Hindi ka ba nagtataka? Ang sinasabi sa akin ni Donzkie, hindi niya ako haharapin. Ipis lang daw ako. Pero gusto niya akong pumunta doon at makakulab siya. Abay, gago din eh, no? <laughs> Hindi ano eh. Di ba? Come on. Ano pa man pwede? Pwede daw nagbigay ng number, et cetera. Gusto ko yung basher. Ito, ito na naman, si, ano, so kay Donzkie. Sabing ganon, di sa totoo lang may ganyang senaryo. Ito yung tungkol doon sa nag-teleport na ano kay Donzkie, ano. May nangyayari din sa lugar namin na ganyan at di yan drama, feel ko lang. Lalo na ako, tubong probinsya. Ito ha, ang, ang sinasabi na, ang sinasabi niya dito kasi, hindi daw drama yung sinabi ni Donzkie.
'Di ba? Ah, uh, may mga kap, may mga ilang kapitbahay na kinuha din ng engkanto, mahirap paniwalaan, pero may mga ganyan maaring mahirap paniwalaan. Pero di kasi natin naranasan. Yung sa kinuha ng engkanto, yes, I do agree. Malay mo meron naman talaga. Pero yung video na to, peke. Ano ba? Doon pa nga lang sa ano eh, doon pa nga lang sa sina- na inutusan niyang pumunta si Yuan doon eh. Unang-una, alam mong alam mong may nangunguha doon. Ba't mo papupuntahin yung kasamahan mo doon? Bobo ka ba? Alam mo may nangunguha, tapos nung, nung may nangyari, biglang sasabihin nyo, sabi ko sa inyo, ano eh, uh, ano talaga dito eh. Eh, tanga ka pala, ikaw nagpapunta doon eh. Hindi nyo nakikita yung pinipinpoint ko na mali doon sa istorya. Di ba? Parang ganito lang yan, ang kidnapping, totoong may kidnapping. Pero mahuhuli mo ang kidnapping pag mali-mali yung istorya. May mga kidnapping na drama eh. Na, na kilala niyo si Don Chiyuto? Yung kunyari kinidnap? Di ba? Sinasabi ko na ba na lahat ng kidnapping peke na pag nadebunk ko yung kidnapping ni Don Chiyuto? Di ba? May, may video doon, nagkunyari siyang ano, uh, nakidnap. Kasi milyones ang ang ano, uh, ang naitakbo niya. Pinalabas niya kunyari na nakidnap siya. Drama yung kidnap ni Don Chiyuto. Di ba? Pero sinasabi ko ba lahat ng kidnapping? Katulad ng sinasabi mo, malay mo, totoo nga naman na may kumuha. Pero yung, yung kay Donzkie peke, biro mo sinugo mo yung kasamahan mo doon. Di ba? Tapos biglang aawayin mo kasi sabi ko sa inyo, ano, eh ba't pumunta kayo doon? Gago ka pala eh. Di, hindi nyo nagigets talaga, ano, mga mahihina talaga ang, ang utak pagka, ano, pagka fans ng nila Donzkie. Talagang ipipilit nila na kailangan pumunta doon, pumunta doon. Hindi nga yun ang problema eh. Nahanap ko yung basher ah. Walang hiya ka. Di naman ganyan sumayaw sayaw namin, Lord.
Hindi, sabi ni Emilo, ah, uh, idol, focus ka kila Kuya Red at Donzkie para mabuko, umaangat pa ang views nila. Yung pag-angat ng views, hindi mo makokontrol yun eh. Hindi naman porkit nanonood sa kanila, eh naniniwala. Merong mga mga tao katulad ko, nanonood sa kanila para matawa na lang. Hindi naman basehan ng ano eh, ng, ng pagiging totoo pag maraming views eh. 'Di ba? Hindi hindi basehan ng ano na ano, maybe nanonood katulad ng sinasabi ng iba, gusto na lang nilang malibang, 'di ba? Kasi nakakaaliw nga naman. Yung iba naman gusto lang nilang pagtawanan, 'di ba? Ito na naman si Jericho. <laughs> Ah, uh, sabi ganon, sawa na sa'yo, umay na, dami views ha. Sabi, andito ka nga, sabi ko ganon. Oo, para sabihin na umay na sa'yo, pasalamat ka nga, nire-real talk kita. Uh, thanks sa effort. <laughs> Kilala nyo tayo nagpapadibang kay Alpha? <laughs> Shout out Jericho Channel. Next, ito naman si ano si si Herwin Sala. Puro nakaw video mo. Ilang beses ko na-explain yung pagnanakaw na yan eh. <laughs> Huwag ka na magmask, oy. Alam ko ang pangit mo talaga. Mas pangit ka pa sa mask mo. Mga abnormal kayo, mga salot kayo sa Pinas. Wala kayong ginawang maganda. Puro na lang kayo gulo. Hinahanap nyo sana makarma kayo. Yan naman yung karma na yan, men eh. Magaling lang kayo sa hindi magandang nagawa. Putang ina nyo. <laughs> Gumawa kayo ng kakatulong sa Pinas. Hindi puro paninira, mga hayop kayo. Nakakatulong sa Pilipinas yung ginagawa na idol mo. Ano, uh, Herwin uh, Sala. Ah, uh, shout out Ma'am Lourdes Ambrosio. Hello, shout out po. Shout out, shout out, shout out. Yung mga busher, wala nang busher. <laughs> Sabi ni Ingkit Mauricio, puro na lang kayo katarantaduhan. Lahat gagawin nyo, magkapera na lang kayo. Mga ulol, pare-parehas <laughs> lang kayo. Dapat pinangalan mo sa YouTube mo, Boy Contra. <laughs> I like it, Boy Contra. Di ba?
Kaya isa pang bobo, para po makasigurado, sama po kayo minsan sa kanya. Ito ha, alam nyo ba, napupuntahan ni Alpha Go zero one yung ano, yung Black Lady House. Uh, pinaharang nila Reborn. So sa tingin nyo, pagpunta ko doon, hindi rin gagawin yon? Ikaw naman. Iiyak na naman si Bungo. <laughs> Sabi. Na-reaction ko na yung upload ni Donzkie. So, yun lang, di ba? Kumukonti na yung mga busher ko, men, ah. Di ba? Pailan-ilan na lang. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, pag ipagtatanggol nyo si Donzkie, mga busher, i-ano nyo ko, i- i-P M nyo ko kung kailan nyo ko haharapin ng live. Kahit sinong ano, hindi hindi naman para ano no, para para mag-away tayo. Baka kasi ano, ma- mapaliwanagan nyo ko. 'Di ba? Malay mo mali din naman ako, hindi ko naman sinasabing mali ako. Pero handa rin kayo sumagot sa tatanungin ko. 'Di ba? Yun, sige, P M nyo ako kung haharapin nyo ako ng live. Nagtataka nga ako yung mga idol nyo na, na sinisiraan ko at ninanakawan ko ng video, hindi humarap sa akin ng live eh. Pero kayong mga bobotanga na, na supporter, humaharap sa akin sa comments. Tingnan natin sa live. Diba? P M nyo ako ha, dyan sa nakalagay dyan sa taas na F B page ko. Yun lang, maraming salamat po. Bye-bye.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.